O M G, kay ganda ng lugar na ito, napaka-relaxing. Alam nyo ba kung saan part ng Makati ito? Kung naghahanap kayo ng mapapasyalan na kasama ang inyong family, yung mag-strolling at mag-relax lang, ay dito na kayo pumunta. I highly recommend this place. Gusto nyo bang malaman kung saan ito? Well, watch my video until the end kasi itutour ko kayo dito.
Before that, don't forget to like, share, subscribe my YouTube channel and hit the notification above para palagi kayong update sa aking vlog.
Matagal-tagal na rin tayo na hindi nakapag-vlog about sa mga places. Mostly kasi ng mga vlog ko ay nakafocus ako sa aking investment at aking mga investors. Actually, today, kasama ko rin ang aking mga investors. Ang isa dito na investor ko ay isang fiscal. Mayroon lang kaming appointment sa main office ng B D O. At isa naman ay aking pinsan na isang O F W. Imagine, mayroon kaming passive income kahit wala kaming ginagawa ay nagkakaroon kami ng daily income sa aming investments. Hindi po yan peso kung hindi euro kasi stockholder po kami sa Barcelona, Spain. Proud Filipino investor po kami ni Gigos. Ang ganda ng view, ano? Para ka lang sa ibang bansa. May nakakahula ba kung alam nyo to? Anyway, tapos na po ang aming transaction sa main office ng B D O. Kaya napag-isipan namin ng aking pinsan na mag-strolling. At ipasyal siya sa lugar na ito kasi this is her first time na makakarating dito. Nakita ko ang kanyang reaksyon. Hindi niya akalain na mayroon pa palang lugar dito na maraming puno at mga halaman. At maraming pusa at may nakikita din siyang mga ducks na gumagala. Ang kagandahan dito, mayroon na siyang chapel sa gitna ng mall.
Kung nakakarating ka na dito, alam ko mahuhulaan mo ang lugar na ito. Sa hindi naman nakakaalam, ito po ay Greenbelt. Madali lang pumunta dito. Sakay lang kayo ng M R T at bababa kayo sa Ayala. Masarap mamasyal dito kasi pagpasok mo from M R T, dadaan ka sa loob ng S M Mall. After S M Mall, dadaan ka sa loob ng Glorietta. And then, papasok ka sa loob ng Landmark. Pauwi na kasi kami dito, ang unang mall na mapapasukan namin ay Landmark. Yan po ang Landmark. Pasok na po tayo sa Landmark. And then, pasok ulit tayo sa Glorietta. Itong mall na ito ay kabisado ko na, pero pag hindi ka pa nakapunta dito ay maliligaw ka talaga. Anyway, after ng Glorietta ay papasok kami mamaya sa S M Mall kasi doon kami mag-exit. Papuntang M R T. It's already four P M Hindi pa kami nakapag-lunch. We decided na mag-McDo muna kami bago kami umuwi ng Bulacan. So, thank you for watching guys. I hope na nag-enjoy kayo. Bye!